Magandang araw. So, may mga dumating tayong mga bagong paninda ngayon. Ito yung mga additional stocks para dun sa tindahan. Halos karamihan dito, yung, yun yung mga request sa amin ng mga customer na naghahanap ng ganitong klaseng item. Tapos wala pa kami. Lagi namin sinasabi sa kanila na sa susunod po, o-order kami para meron na kayong mabili. So, halos siguro majority ng mga items na nandito, yun yung mga nasabi nilang uh, items na kung pwede, meron kami. Lagyan yung mga Magic Junior, kasi meron kami ng Magic uh, Biscuit, kaso lang yung malaki. Kaso ang hinahanap daw dito yung mga junior para pang baon ng mga bata. So, bumili kami. Tapos, ang ginagamit nila dito or madalas na hinahanap sa mga shampoo tsaka conditioner, yung Keratin, Keratin Plus. So yan, bumili na rin kami. May mga naghahanap din ng Kopiko Blanca kasi yung Kopiko Blanca na meron kami, ano lang, black tsaka yung brown. Wala kami ng blanca. Tapos, yung mga condiments, mga toyo, suka, ang meron lang kami yung mga nakasachet. Naghahanap sila ng mga malalaking sizes. So, yun. Basically, konti lang to. So, yun. Konti lang to. Uh, dahil nga kakabili lang namin nung nakaraan, magiging busy ulit kami dun sa pag-refill ng mga laman dun sa tindahan. Yun lang ulit. Salamat!